Ayan guys, pagkatapos namin magsimba. Ayan guys, pagkatapos namin magsimba, nagutom na. Nagutom na yung nguso ni Oka. Ayan. Nag-steamboat na naman kami.
I want this one, this one, and then, okay.
Hotpot.
No na ba?
Eh, malay mo ba kung hindi nila maintindihan yung sulat mo kay mga sikwa man sila?
May Labubu design din sila.
Yeah. Ay, maganda yung ano nila. Oh. Ayan na siya guys. This is my favorite. Ayan yung vegetables namin. Tsaka yung noodles ko nandun sa baba. Garlic sauce, parsley, sele, and mushroom, and pork something. It looks like pork. And this one, soup, mushroom soup and tomato soup. The soup is very nice. Very soft. Isn't it? Nagugutom na yarn. Thank you, Bob. Kain tayo, guys. Dili pa siya kumukulo. Late na yung lunch namin kasi nagsimba pa kami. Natutuwa talaga ako dun sa simbahan nung ano na yun. Nakakatuwa pa si Father. I mean si Pastor. Shoutout po sa inyong mga lahat, guys. Kain na po tayo. Kain na rin po kayo dyan. Merry Christmas and Happy New Year po sa inyo. Tumatanggap po kami ng ano. Bukas po yung PayNow ko. Bukas po yung bank account ko. Ang laking GCash. Shoutout po sa inyo. Mayor, itatapaw ko ito mamaya. Malayo naman ang kamera sa amin. Dali baga. Kain tayo guys. Just waiting for the soup na kumulo siya. Naghihintay pa kami ng soup na kumulo. Dali baga. Thank you for watching and enjoy your day. Hindi pa lutuin ba, di ba?
Di pa. Di ko alam.
May mushroom na din eh. Magbigay pa sila ng mushroom.
Meron pa ni card.
What's that this one? Tenga ng daga. Is mushroom. Punggos. Bakit may upo na, Bob? Upo yan, di ba?
Ano upo?
This one?
Oo.
Dati, di ba, walang ganyan? Tapos walang crab meat, di ba?
Ay, ibang set ko eh. Ay, may, may bihon siya baboy oh.
Yeah, lagyan mo na yung bihon, Bob.
Bakit may crab meat na? Dati wala namang crab meat yan.
Box set na.
No, iba din. Yun din yung dati, baboy yung sa akin. Yung una natin kinain, yun din yun. Sayang man. Mushroom pala siya. Tignan mo guys, kung kailan ka nagmamadali at nagugutom na ako, saka ang tagal-tagal-tagal. Ang tagal nang kumukulo, kulo, kulo, kulo. While waiting.
Wala pa guys, hindi pa nakulo. Umuusok pa lang.
Parsley. Noodles.
No, dog bone.
Noodles.
Bone marrow.
Yeah, it's a bone marrow. How do we change the table? It's quite long.
Kunwari kasi sila kakain din natin.
Kinamay na natin guys.
Bakit may pula?
No, sa ano yan? Sa crab meat. Eh, baba mo kaya baboy. Wala silang gumping.
Ah, baboy. Gusto mo yung itlog? Lagyan?
No, don't worry.
Okay naman siya eh. Dito lang sa isa.
Yeah.
Gusto mo?
Yeah.
Oh, lagyan mo.
Iuwi ko na lang yung itlog.
Saan napupunta?
Baboy, wag mo ano eh. Mababasag yung pula niyan. Pagawa mo na yung noodles ba? Ang tagal kumulo. Me, sorry. Okay, thank you.
Kain na tayo guys.
Asan yung bihon kanina ba?
Andyan. Ay, ano pala yan? Hindi naman yan bihon.
It's vermicelli. Do you know what is vermicelli? Sa akin na naman napunta yung water. This is my favorite.
Alam niya kasi
Ha?
Ito, ito po.
Dali pa maluto eh. Ano, hindi pa luto yung mushroom. Nandito na yung itlog oh. Gagawin na ni, ni Kuya yung ano, yung munggo. Kain po tayo guys. Madlang people. Bakit kasi dito ako kumakain? Bakit kasi ang liit ng plato?
Ay, kumukulo na.
Huwag mo ibabadbad.
Ah?
Kasi maluluto, ma-overcook na.
Hindi pa maluto yung dulo.
Yeah, sure. Thank you.
Pagawa mo na lahat. Para hindi na babalik.
Tingin bang pwede ko
Anong tingin? You can do
Anghang ba to?
Luto ka lang muna.
Masarap siya.
Masarap din siya lagyan ng garlic.
Yeah.
Sarap. Thank you very much.
Thank you very
Sana all naka Pedro. Nagsiyaping man siya kay Pedro. Baho ay.
Yan ang maganda sa Pepa.
Ang ganda ng panahon dito sa Singapore, guys, oh. I mean sa Quezon City. Ganda ng panahon sa Quezon City, oh. Ang daming tao. Dili baga?
Meron ding may, may lonely, may single, may double.
Yeah, oh.
Oh, sana all.
Oh, ayun, oh, ayun, oh, diba? Oh, sana all. Maghiwalay din kayo. Bastahan tayo. Christmas na pala dito sa Quezon City. O, di ba baga? Grabe, ang daming tao, guys.
Oh, siguro mo macho.
Di ba? Macho man siya. Mabibili din kitang iPhone sixteen ka. Bantay ka lang sa akin. Pag may pera na ako, wala ka na.
Asa.
Laos ka na.
Asa ka pa.
<laughs> Di ba guys, ang ganda dito sa may bandang Quezon City. Ang daming tao. O, dili baga? It's nice to be here. O, dito mo magsusuguro ng mga padlang favor.
Flower.
Tignan mo ba po yun? May floor dyan. Ay, may eh, cold storage nga lang.
Ah, mahal sa cold storage, babay. Ang marketplace, baboy.
Meron dyan?
Marketplace na meron. Sa baba.
Tara. Yung smile ni Uncle, tignan mo, yung smile ni Uncle nito, no?
Para sa'yo man yan nag-smile.
Pogi ka? Pogi ka, Uncle? Uncle, pogi ka? Laki ng gula. Doon o.